Ayan, susubukan na yung ano, binili nating sprayer.
Ay, wag po.
Subukan nila.
Oh, dahil basta na yung style na.
Okay na? Oh,
Wala nang mas malakas.
Hindi, pindot. Oh, no napino, di hindi.
Pinatay ko na.
Oh, no napino, i-adjust mo to.
Awen.
Adda mo di diretso. Oh.
Tama-tama yan sa ano, sa manok. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng linggo mga Kanoypi. Bali kaninang umaga, nagsimba kami nila Mrs. at Bibi Maika. So ngayon, anong oras na? 11:14 na ng umaga mga Kanoypi. Pabiyahe tayo ngayon papuntang Umingan at kukuha ko ng bigas kay Kuya Wiltan mga Kanoypi para may stock na naman na bigas. Dahil may kumukuha sa akin ng bigas kaso wala akong may bigay na wala akong stock eh. Kaya punta tayo ng Umingan. Sana may available na bigas si Kuya Wiltan para ano, makakuha tayo ng paninda. Alright. Nandiyan si Milo mga Kanoypi. <laughs> Okay, punta na tayo kay Mia mga Kanoypi. Tara na mga Kanoypi. Para mamaya pagbalik natin makapamasada pa ako. Sara ko lang tong gate. Ayan mga Kanoypi, nandito na tayo sa ano, sa Umingan. Malapit na tayo kay Kuya Wiltan.
Ay, ay, ay.
Yes po.
Nandyan si Kuya.
Wala po, nag-deliver po siya.
Nag-deliver?
Opo. Pero antay niya na lang po kung gusto niyo. Baka babalik na lang.
Ah, sige.
Sir, makita da nini ka.
Ayan, susubukan na yung ano.
Ipalo na ba? Ipalo na.
Binili nating sprayer.
Ay, wag po. Huwag naman.
Subukan nila.
Ah, dahil kasta ni style na.
Okay na? Oh, problema. Nga, pero ano na ka?
Wala nang mas malakas.
Hindi, pinto.
Hindi mo, kita di mo na.
Oh, no napino, didindi.
Pinatay mo na.
Oh. No napino, i-adjust mo to.
Awen.
Adda mo di diretso.
Kita ko pa kasi.
Oh.
Tama-tama yan sa ano, sa manok.
Wala. No kaya mo di napino pang spray, i-adjust mo tong.
Sige.
Ano no?
Okay na po.
Okay na yan.
Oh, yung charger.
Ito yung mga kanya.
Oo. Strap.
Strap, charger.
Yung mga, ito yung charger. Ito yung mga nozzle. Kung gusto mong makapal, manipis, ito palitan mo na lang.
Oh.
Ito, kung i-testing mo na pag ito, itago mo to dahil may mga reserbang sa, ito yung sa peta, mga reserbang gasket, kaya itago mo.
Dalawa. Sige kuya, sige.
Para pag may leak, pwede mong palitan.
Bali, kumuha tayo ng ano, mga kanoypi. Kumuha tayo ng sprayer dyan. Nasira yung pang-spray ko doon sa ano, sa bahay. Kumuha na ako ng mas malaking sprayer kay Kuya Wiltan. Ayan, karga tayo ng bigas dahil wala yung mga tauhan ni Kuya Wiltan. Ah, nandito pala yung bigas. Grabe ano. Sana wag umulan. <laughs> Ayan. Karga tayo ng bigas. 10 sako lang yung kukunin natin mga kanoypi. Eto.
Ikal mo latatantas ha.
Pabaribar.
Gunta no. Ay damtan. Awan da si mo.
Nagtangpa ako, talwal daw nga abten.
Gay kaltan na.
Tangpa ako. Talaga nga, pwersahan ti trabaho.
Trabaho niya.
Ano?
Indam.
Pwersahan ti trabaho to. Ito, ngatan.
Oring aton.
Tingnan.
Aton no.
Ngatan.
Walo.
Oh, last.
Di likod.
Likodan. Sige.
Sakto. Ay, Wen. Ayan mga kanoypi. Nakapagkarga na tayo ng 10. Kunin natin yung sprayer dito.
I-upload mo to ata kitang tamanini ka jay niya.
Sino lang?
Eta ni Jim Yusme.
Ayun na. Ayun na, tay. Atoy? Yan daw yung muse nila eh.
Ay ikuan namin sa vlog.
Oo, magtatago.
Ay i-follow ka niya, mamaya i-forward ko yung kuan ha.
<laughs> Sige kaya, sige. Mahihiyain naman yung muse niya eh. <laughs> Sige kaya. Ayan, andyan na yung sprayer natin, pang spray natin ng ano, pang disinfect natin sa kulungan. Let's go mga kanoypi. Bale, yung bayad ng sprayer mga kanoypi na ano, kinuha natin kay Kuya Wiltan, 1.7 less 100 pesos mga kanoypi. Nakuha ko ng 1.6. Mas marami ng tubig yung may lalagay natin dyan eh. Alright, let's go, let's go. Nang makapamasada pa ako mamaya. Ayan, kumuha na si Pangasinan Tour.
Alright.
You know. <laughs> Sige bro. Bale, nagsabi na kasi sa akin si Pangasinan Tour mga kanoypi, eh, wala akong mabigay na ano, na bigas sa kanya. Wala akong stock. Kaya ngayon, nakakuha na tayo kay Kuya Wiltan. Dumaan na ako dito sa kanya. Ayan, na-deliver na natin yung isa. Siyam na lang yung nandito. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo.
Ilapit ko na doon sa ano, sa may daanan para di tayo mahirapan. Pwede na yan. Alright. Ayan, kunin na natin tong ano, itong spray. Ayan. Pang-spray natin doon sa ano, sa kulungan ng manok. Ayan. Transformer. Uwi na, lo. Please. Uwi na, please. Uwi. Ayan mga kanoypi. Kunin na natin tong mga bigas at ilagay natin sa bahay. Nandito na rin yung hand truck na gagamitin natin eh. Ayan. Bali 9 pieces na lang itong ano, bubuhatin natin. No. Tara, umpisa na natin nang matapos na. At nang makapamasada pa ako para may pambili ng ulam mamayang hapon. O, tara, tara. Bakit? Maluwang yung pagkakatahin nila mga kanoypi. Oh. Kaya lumalabas yung ano, bigas. Dalawa na lang muna to. Lagyan natin ng tape mga kanoypi para hindi matapon. Oh. Hindi matapon yung bigas. Ayan. Sayang kasi yung natatapon eh. Maluwang kasi yung ano, pagkakatahi niya.
Ay, nakasara dyan yung lugang ko dyan.
Sa doon na urmang man.
<laughs> Ayan mga kanoypi. Lagyan muna natin ng tape itong mga to. Sayang yung nalalaglag na ilang butil eh. Mabuti to. Matatakpan niya yung butas ng pagkatahi niya. Ayan. Ayan mga kanoypi, tapos ko nang naipasok yung mga bigas doon sa ano, sa gilid. At kakatapos ko lang din na napaliguan si Milo. Doon siya sa gilid mga kanoypi. So ngayon, kuha muna tayo ng itlog. At yung isang tricycle driver eh may order siya sa akin. Nung nakaraan pa yun mga kanoypi. Tapos ang susunod nito na bibigyan natin si Uncle, yung may tricycle na ano na 186cc na motor. Ayan.
So maraming nanood din dun sa ano, sa video ko na yon na 186cc. Maganda talaga yon mga kanoypi. Malambot pa na patakbuhin. So nandun si Milo mga kanoypi, oh. Nasa gilid. Yan. Kakatapos niya lang maligo. Yan, pasok tayo dito. So yung iba hindi pa nangitlog eh. Kulang pa yung itlog nila mga kanoypi. Yan, kuha tayo dito sa dulong kulungan. So bakit kaya may mga abuos na dito mga kanoypi? Saan kaya dumaan? So bali may itlog tayo dito na ano, na manipis yung shell. Ayan. Nilanggam na sa loob mga kanoypi. Wala na to. May isa pa pala dito. Ayan, nakapag-harvest tayo ng 13 pieces. Tapos dito, kunin na natin to lahat. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Bale, 30 pieces. 31 pala mga kanoypi. Yan. May isa pa. Ayan. Naka 31 pieces tayo ngayon. Ayan mga kanoypi. Nandito na yung 15 pieces na itlog. Nandito na rin yung 30 pieces na itlog. Isang tray mga kanoypi. At dalawang tricycle driver yung bibigyan natin ito. Ayan, nandito na tayo sa EGL mga kanoypi. Ang daming tricycle doon. Sakto, nandyan yung mga ano, pagbibigyan natin. 2, 4, 6, 7, 7.
Estimot tayo yung kamaw.
Ate na, bagin ni Kwata.
Atoy, mana atoy?
30 atoy. 15 lang ato.
Atoy, sa ate Jimmy ko. Kibagi ata.
Nergy.
RJ, RJ, kibagi na eh. Hello. Ayuda. Manaya ka kuda.
Uy. Tumaraya mo magkagawad. Ayan, umalis na ako sa Juan, mga kanaypis, dyan sa AGL. Ang daming tricycle. Hinatid ko na lang yung itlog. Tagmano pusit yun ang
Naka 180 mo. 200 lang po niya.
180.
Narakal mo basta. 50.
Pusit.
Di sa mga ito, ano yan? Homemade na. Di ano, may karne rin siya, may cheese. Basit lang. Ilan?
Atay. Aumpay.
Magustuhan ng anak mo. Thank you.
Ay, ate, ate ni. Nayon na na.
Ah, yun na siya. Pwedeng mabuo to.
180. Yata pang paibusan.
200 na rin. Napapaibuso. Huwag kami nagkatangis ng oras eh.
Malumon, alas 5.
Wala na naging nagpapasimbahan na. O Maria na pa.
Bawin to man ano, bigatan.
Ang nakargaro, nakapagduga.
Lunes.
Lunes, malinis, kanada.
Malinis. <laughs> Ayan, ito na yung pusit mga kanoypi. Halagang 180. Saka orange na tatlo. Para kay Baby Maika yan. Uwi na tayo. Bawi na lang tayo bukas mga kanoypi.